Hello po, atin munang alamin ang benepisyo ng lychee sa ating katawan. Ang lychee ay isang prutas na evergreen tree na Lychee chinensis na tumutubo sa tropical at subtropical na mga rehiyon. Ang China ang pangunahing producer ng prutas na sinundan ng India. Ang kasaysayan at pagtatanim ng lychee ay bumalik hanggang two thousand B C ayon sa mga tala ng China. Ang Chinese Imperial Court ay nagsilbi ito bilang isang delicacy at ngayon ay itinatanim sa iba't ibang mga subtropical na rehiyon sa buong mundo. Ito ay may kulay rosas na balat na hindi kinakain at puting laman na nakapalibot sa isang itim na buto sa gitna. Ang lychee fruits ay may matigas na hindi nakakain na balat na pula o rosas kapag hinog. Ang maputlang nakakain na laman sa loob ay pumapalibot sa isang hindi nakakain na kayumangging buto. Kilala ang Lychee chinensis sa iba't ibang mga pangalan, kabilang ang lychee, lychee nut, lychee, or Chinese cherry. Narito ang pangunahing health benefits ng lychee sa ating katawan. Una, nagpapabuti ng immune system. Pangalawa, nagpapababa ng blood pressure, nagpapalakas ng bone health, nagpapabuti ng digestion, nagpapababa ng cancer risk, nagpapabuti ng brain function, nagpapabuti ng skin health, nagpapabuti ng eye health at heart health, nagpapabuti ng mood and energy, nagpapabuti ng brain health, at nagbibigay ng oligonol. Ang pagkain ng lychee ay hindi lamang masarap kundi maaari ring magdulot ng ilang health risk sa katawan dahil sa mataas na sugar content nito. Dapat itong kainin ng may moderasyon, lalo na sa mga may diabetes o insulin resistance. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.